Alam nyo ba dito sa ating mansyon na araw-araw tayong sumasalo at nagdadakot ng mga gold? Kaya naman Gina G si Mother magdakot-dakot ngayong araw.
Kaya
Alam nyo ba, isa sa mga pangyayari na palagi kong ine-edit out sa mga vlogs natin ay yung pagpupo ng ating mga pack members dito sa kanilang off-leash area. Kaya naman yung mga ganap na yon ay hindi nyo palagi nakikita talaga sa mga videos natin.
area.
Pero sabi nga ni Mother ngayon daw ay ipapakita natin. Bali ganito nga ang nangyayari dyan paglabas ng pack members natin.
Tin.
Syempre magkukulitan pa talaga sila ng konti habang yung iba naman diretso na talaga pagpoti at pagwiwi kung saan saan.
An.
Kasi naman minsan hinihintay nga talaga nila ang paglabas nila at hindi talaga sila nagpupupo sa kani-kanilang mga rooms. Most of our pack members kasi talaga ay mas gusto nga na magpupo dito sa labas kaysa nga sa kani-kanilang room, which is okay din naman sa atin.
Tin.
Paglabas pa lang ng ating pack members ay nakahanda na nga agad ang pangkuha ng mother ng gold.
Ay gold.
Maya pa nagumpisa na nga silang magpoti at ayan for the salo nga si mother dyan kahit may nangungulit na bata. Ganyan nga kasi ang nagaganap guys kapag nga magpapati sila, kapag kaya nga nasambutin ay sinasambot na nga lang po natin yan.
Yarn.
Menos na rin nga sa payukuyo ko kapag kailangan na nga pong dakutin at ayan minsan naghahabol pa talaga si mother lalo na nga dito kay Juno.
No.
Ewan ko ba si Juno malakambing kasi talaga yan, paputol-putol yung pupo at <laughs> ayan pantakbo pa nga siya dyan, mahabol lang at masulang lang yung pupo ni Hercules Jarn. Ang problema nga lang talaga dahil tuwang-tuwa sa kanyang iba nating pack members, ayan kinukulit-kulit nga siya lalo na ng mga hotdog na sunog at grabe nung dalawa nga yung dumamba sa kanya, talsik talaga siya. Pero kita nyo naman na talagang pinapalo-palo rin niya yung ating pack members, kaya naman sa nagsasabi ng mga aspins lang yung pinapalo natin, ay Diyos ko, mas marami pa nga yung palo natin dito sa ating pack members.
Siya.
Kasi naman guys, ang pack members natin matigas talaga yung ulo since personality na nga talaga ng mga huskies yan.
Yan.
Kumbaga lahat ng huskies may pagka-naughty talaga at may pagkakulit at mahirap din kasi talagang sawayin dahil lalong-lalo na nga na personality na talaga nila yun. Kumbaga yun na yung ugali. Palagi kasi talaga silang masayahin, malikot at malaro, tapos minsan syempre nakakasakit sila dahil ang lalaki nila, tapos lalo na nga kapag matitilos yung mga kuko nila.
Ugali nila.
Pero yung magaganon, unintentional naman siya kasi guys, ang mga huskies sobrang babait din talaga niyan at sabi ko nga madaling nakawin ang mga yan.
Nila.
Etong pack members nga natin, Diyos ko, halos lahat ang babait, buti na nga lang talaga may ilan na matapang kaya naman hindi tayo rin mapapasok dito.
Yarn. To.
Anyways, balik tayo sa video. Ayan nga si Mother, nagdakot na nga lang siya nang nagdakot dyan. O, diba? Ang dami na niyang nakuhang gold. Kita nyo rin naman ang ginagawa niya kapag magdadakot siya, payuko-yuko rin nga siya.
Gold.
Marami rin naman dito sa ating pack members nga ang nagpupupo dito sa labas ngayon kasi nga siguro hindi pa talaga sila nakapupo doon sa kani-kanilang mga rooms.
Siya.
Yun nga lang talaga kapag medyo late tayo nakakapagpalabas, halos lahat sila doon na nagpupupo sa room nila.
Rooms.
Kaya naman medyo mahirap rin talaga yung paglilinis.
Linis.
Pero alam niyo naman na matindihan na rin talaga ang paglilinis sa loob ng mansyon at twice a day pa nga Kaya naman nung may nag-comment na siguro daw mabaho daw itong bahay natin, ay Diyos ko, talagang ipinaglaban ko.
At
At lahat naman rin na nakakapunta dito ang sinasabi nga ay hindi rin naman daw amoy aso itong loob kasi naman talagang mine-maintain natin ang kalinisan dito.
To.
Ang galing din naman kasi talaga ng pack members natin kasi hindi rin naman kasi talaga sila salaula pagdating nga sa pagpoti nila at syempre may time rin sila ng pagpoti talaga sa labas. Kaya naman talagang hindi rin basta-basta bumabaho yung kanilang room kahit nga naka-aircon sila.
Bas.
Anyways, dito naman na tayo sa ating mga females. Ayan, isa-isa na nga sila nagsilabasan dyan at yung iba talagang for the go na nga agad dito sa labas para makapaglaro-laro.
Ro.
Napansin ko rin nga ang difference dito sa ating mga male at female. Yung mga male natin paglabas agad-agad nga sila nagsipot. Habang itong mga females natin naglaro-laro pa at ayan may napalo pa nga dyan si Mother, si Mustang kasi naman sobra yung pakikipag-akyat-akyat niyang ganyan.
Ti.
Ang pack members rin naman natin ang galing-galing nilang sumalubong na ganyan.
Ang
Tingnan nyo, tuwang-tuwa sila sa kanilang mother. Yun nga lang syempre sa sobrang lalaki nila tapos pag nagsabay-sabay pa sila talagang tutumba naman yung kanilang sinasalubong.
Der.
Yun nga yung sinasabi ko sa inyo guys na unintentional naman talaga ay kapag makapanakit sila.
Boom. Sila.
Anyways, kita nyo naman yung mga pupo dinadakot natin tapos tinatapon nga po natin yan. Yung mga wiwi naman siguro magtataka. Baka nga maisip nyo pa na baka mapanghi dito kasi yung mga wiwi nila andyan lang sa lupa.
Kayo.
Pero guys, never pumanghi dito sa atin.
Tin.
Kasi guys, yung kanilang pinakatakbuhan na yan na batuhan tapos yung ibang part nga po ay sementado. Araw-araw po natin yung tinidisinfect at nililinis. Yun po talaga yung ginagawa nating paghahanda dito araw-araw tuwing umaga at hapon.
Is.
Bago po natin sila mapalabas, kailangan nating ma-make sure na ma-disinfect natin itong area na to. Kasi syempre, expose na expose rin sila dito dahil ang tagal rin nga nilang ditong naglalaro-laro. Kaya mahalaga na malinis rin talaga itong area nila. Anyways, tingnan nyo ang tagal na naglalaro ng pack members natin bago pa nga sila totally magpupu lahat.
Nila. Hat.
Ganyan nga talaga yung mga females natin. Parang medyo nag-aantay pa nga sila bago pa sila makapagpupu. Tapos tingnan nyo, apakatindi rin talaga ng kulitan nila.
Nila.
Sabi ko nga siguro dahil mas marami talaga yung makukulit dito sa mga females natin at mas marami rin nga talaga sila as compared sa mga males kaya mas magulo talaga kapag sila yung magkakasama.
Kasama.
Tapos napansin ko rin nga mas malaro talaga yung mga females natin as compared sa mga males.
Meals.
Anyways, ito na nga, nagsipasukan na rin nga sila dito sa loob ng mansyon at grabe mahirap na nga paakyatin itong mga females natin ngayon. Kasi naman gusto pa rin talaga nila makipagtsikahan dito sa iba pang mga nasa first floor ng mga males kaya naman hindi sila basta-basta mapaakyat.
Ha?
Tingnan nyo nga itong si Mustang, pinush na nga siya ng kuya niya papaakyat dyan pero bumaba pa rin siya nung bumaba si Snow White kaya ayan hinuli ulit sila at pinush pataas.
Akyat. As.
Habang itong si Snowy naman, alam nyo naman siya kailangan pa talagang itulak at ayan in fairness nakakataas na rin naman siya mag-isa dyan. Syempre ang hiling ngayon sa ating pack members ang maliit na batang to na nagsasabi rin naman ng paglabas since nakita nga niya na lahat ng pack members natin ay lumabas tapos siya daw ay hindi. Pero alam nyo naman na hindi pwede kasi hindi pa talaga siya pwedeng ma-expose sa labas masyado.
Di.